Hello everyone! Welcome to my minivlog. Ang ganap natin for today's video. At tara, samahan nyo kami sa ganap namin ngayong araw. At yan nga, magtutupi na naman tayo kasi bukas lalaba din na naman. At magtutupi muna nga ako habang hindi pa tulog yung baby bossing ko at nasa mood pa siya. At tingnan nyo naman, ang dami na naman naming tupiin. Tapos bukas ang dami na namang labahin. Talaga naman. Sabi pa nga ng asawa ko, bakit naimbento pa tong mga labahin na to? Kasi naman pag naglalaba talaga kami, kaming dalawa. Lalo na pag hindi naman siya pagod, tinutulungan niya talaga ako maglaba. Dati talaga pag naglalaba kami, sabay kaming dalawa dyan, nagtutulungan kami maglaba. Pero ngayon hindi na kami nagsasabay maglaba kasi naman hindi na pwedeng iwan yung baby bossing namin kasi naman napakakulit na talaga. At ngayong araw nga naisipan namin bumili na ng hi- bagong higaan. Kasi naman yung higaan namin, tinira na ng baby bossing namin. Diyan nga nanggugulo pa siya oh. At nag-aantay nga kami dyan ng masasakyan namin. Napakakulit na talaga ng baby bossing namin, tingnan nyo naman. At gusto na nga niya lagi maglakad. Kaya naman pag lumalabas kami, hindi pwede na wala siyang tsinelas. At tingnan nyo naman kung makatingin siya, grabe oh. <laughs> At pagkatapos nga namin bumili ng higaan at umuwi na agad kami. At dyan nga sa wakas, mapapalitan na rin tong higaan namin kasi tingnan nyo naman. Kasi naman pinagtatanggal talaga ng baby bossing namin. Tingnan nyo, puti na lang. At ang ganda nga ng napili namin. Yung nakita talaga namin yung panda lang, hindi namin nakita yung sa loob. Kasi nakaroll siya, diba? Ngayon lang namin napansin nung binuksan na namin. Ang ganda pala. Merong numbers at animals na. Sa online pa nga ako sana bibili. Kaso nga lang, need na talaga namin. At dyan na nga nalibang na yung baby bossing namin. At dyan nga nag-success kaming mag-asawa kasi nagustuhan ng baby bossing namin. O siya, yan lang po muna ngayong araw. Salamat sa panonood. Bukas po ulit. Salamat!